Ito na yung ano natin, Japanese tofu. Ito ang kailangan natin sa paggawa ng Japanese tofu. Iniwa-iwa ko na yung tokwa, ganito lang ang size. Tsaka natin lalagyan ng harina. Lagyan natin ng konting vetsin. Ilalagyan ng asin. Then mix lang natin yan. Lagyan mo ng harina. Okay, para gawin. Ano mo na. Tsaka natin ihalo. Mix mo na maigi. Tsaka tayo maglalagay ng ano, breadcrumbs sa isang bowl. Then, piprito na natin. Pakita ko sa inyo paano paggawa. Okay, dito na gagawin natin. Ito na yung tokwa. Ano natin sa may harina na ano, dip lang natin. Natin lalagay sa breadcrumbs, paikot lang natin. Tsaka natin iprito. Tsaka natin iprito. Yan, ganyan lang kadali yan. Ang gagawin natin ngayon yung ano, sauce ng Japanese tofu. Gisa lang tayo ng luya. Tsaka natin lalagyan ng tubig. Nilagyan ko ng toyo at saka asukal. Tsaka natin lalagyan ng ano, ground ginger. Yan, para lasang-lasa. Tsaka natin ihalo. Eto, may sauce na tayo sa ano, Japanese tofu. Pag ganito na yung itsura ng ano nyo, tofu, ibig sabihin niyan, luto na. So, pwede natin serve. Ito na yung ano natin, Japanese tofu.
Inang yan, yung pamangkin niya kaibigan ko.
Ito nga pala yung Japanese tofu natin.
Walang puta yan sinasabi.
Tugki-tugking, kaya ka tukulin, kasla walis ting-ting, awan pabig.